Wala, sinalis niya dyan,
Nagbabalik.
We're here.
Ang pangit naman ng buhok ko dito. Mukha naman panot.
Panot ka talaga, be.
<laughs> Kininam. Hindi ako panot. Hindi ako panot. Pa tayo save more?
Hindi, mahal dyan. four B na lang tayo. four B, four B.
Four brothers?
Yes. Kaya nga, four brothers, sabi ko. Four brothers and sister. Ay!
No!
Sister?
O A!
Four? O A ka masyado.
<laughs> O A ka. Asan yung four ano dito?
Ano sa tabi ng ano, Jollibee?
Ay, we.
Bilihan ng tinapay.
Yan ang tinapay.
Yes. We're here at Candon City.
We're here at...
We're, we're here at Candon.
We're here at Candon City, Ilocos Sur, as you see. Etong pangit.
Ilocos Sur. Candon City, Ilocos.
<laughs> Uwi na.
Candon City.
Pwede tinginan na ako ng tao dito.
Number one. Number one ka. Because I am number.
Sino, sino number one follower ko?
Magpapaano tayo ngayon? Dali!
Awak, dali! <laughs>
Dali!
O, yan pa, isa pa.
We're here at Jollibee!
Yes! Kita nyo yan?
We're here at Jollibee.
Guys, nandito kami sa McDo. Ay, et, si Jollibee, bida-bida.
Ay, McDollibee!
Ito si Jollibee, bida-bida. <laughs>
McDollibee. McDollibee.
Asan yung Four Brothers?
Ayan na oh. Four Brothers.
Ha?
Ito.
Ayan.
Yes.
Okay na. <laughs> O, tayo sa palengke.
Diba? Tara, tara, tara. Oh, you go first.
Oh, I may go first. Uy, huwag kayo maingay.
Ah, ano na magnify?
Ala, Diyos ko, te.
O A.
O A O.
Uy, ano na?
Uy.
Tara na. Anong bibilihin? Unang bibilihin?
Wala akong bibilin siya.
Wala, kuha na kayo ng ano ito, ah.
Ang haggard ng itsura ko dito.
Diyan na. Dito yun eh.
Oo mo nga. Ba't naka-video? Nagbablog kami.
Ibak ka muna lang, Ella.
Nakabidyo pa.
Ibak ka muna lang.
Ibangka mo.